My sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father.
The Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory
That sacrifice offered once for all, bestow graciously on us, we pray, the gifts of unity and peace of your Church. Through Christ our Lord. Let us give thanks to the Lord our God.
It is right and just.
It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, arrange the church in kind and formed man in your own image, set humanity over the whole world and all that delight in it, and rule the details of our kingdom with grace, as in joyful celebration we acclaim.
The mystery of faith. The body and blood of our Lord Jesus Christ, the wine he was betrayed and entered willingly into his passion, took bread and eat of it, for this is my body, which will be given up for you. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, Drink of it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant. When you always free from sin and safe from all distress, as we wait.
Blessed are those called Feast of the
Lord.
The mystery of faith. Graciously protect and sustain us throughout this.
San
Sa mga santo.
Ang hanay ng mga Agustinong Santo.
Taga-Roma na nagpapahayag ng pagpapanibagong buhay at pagbabalik loob dahil sa Ebanghelyo, na siyang naging hudyat ng pagbabalik loob.
Apostol San Pablo, Martir at Apostol ng mga Hentil.
Ipanalangin
Unang nagtatag ng komunidad ng mga Ermitanyo sa ilalim ng iisang pinuno o abad. Ito ang nagsilbing ins ng mga komunidad ng mga Ermitanyo ng Simbahang Katolika.
Ipanalangin mo kami.
San Ambrosio de Milan, Obispo, Doktor de la Santa Iglesia.
Agustin ay nagsimulang magbagong buhay at ang kanyang mga pangangaral at pakikibaka sa mga tumutuligsa sa simbahan ang ilan sa
Tio Ang imaheng ito ni San Ambrosio ay nasa pangangalaga ng Pamilya Laya.
San Ambrosio ng Milan, Obispo, pantas ng simbahan, teologo at orador.
Ipanalangin mo kami.
Beato Anselmo Colan,
Ay napabilang si Anselmo sa mga Agustino at noong taong isang libo siyam na raan at pito.
ipanalangin mo kami.
Siya sa orden ng mga Agustino sa monasteryo ng San Nicolas at ginamit niya ang kanyang kakayahan sa pagkakaroon ng pamilya Quetua Trinidad.
Beato Federico ng Ratisbona, relihiyoso.
Ipanalangin mo kami.
Beato Esteban Bellesini
Daan at pitumpu at apat. Noong siya ay pumasok sa monasteryo ni San Marcos, ay sinimulan niyang gamitin ang
ay nasa pangangalaga ng pamilya San Juan Cano.
Beato Esteban Bellesini, Paring Agustino.
Ipanalangin mo kami.
Beata Elena Valentin
Si Elena sa Tersera Orden ni San Agustin na binubuo ng mga laiko. Kanyang ipinamahagi ang mga magagarang kasuotan, ari-arian at
at Pamilya Simbulan.
Beata Elena ng Udine, biyuda at relihiyosa.
Ipanalangin
Bininyagan sa pangalang Matya, siya ay pumasok sa monasteryo ng
Siya ay hinirang na maging abadesa ng monasteryo ni Santa Lucia at naging buwan.
ang batang si Juan Bufalari. Ngunit bata mang pumasok sa buhay relihiyoso, siya ay puspos ng pagmamahal at pag-aaruga sa mga nakatata.
So,
Ipanalangin mo kami.
Beata Julia de la Rena de Carsal mga tao, ginugol niya ang huling tatlumpung taon ng kanyang buhay sa pag-iisa, pananalangin at pagninilay. Ang kanyang mga banal na gawaing ito ang naging dahilan upang siya ay maging tanyag.
Beata Julia ng Certaldo, birheng namuhay malayo sa karamihan.
Ipanalangin mo kami.
Beata Cristiana de la Cruz, Virgen.
Oringa ang pangalang ibininyag kay Cristiana ng kanyang mga magulang ay nasa pangangalaga ng pamilya Mercado Santos.
Beata Cristiana ng Santa Cruz, Virgen.
Ipanalangin mo kami.
Beata Veronica de
Sa Italia. Minsan habang tinuturuan ang sarili na magsulat at magbasa, nagpakita ang mahal na Birhen sa kanya. At dahil lumaking hindi Esteban,
Beata Veronica ng Binasco, Birhen at Mistika.
ipanalangin mo kami.
Batay sa taon ng kanilang kanonisasyon, ang unang masisilayan ang siyang bagong hirang ng simbahan, samantalang ang mga nasa bandang hulihan ay ang mga naunang kinilala bilang mga santo ng orden.
Ito ni San Alonso ay nasa pangangalaga ng pamilya Hernandez Manuel.
San Alonso ng Orozco, musiko, predikador at mistikong manunulat.
Isang libo walundaan at pitumpu bilang isang Agustinong Rekoletong misyonero.
Ipanalangin mo kami
At dito na rin siya inordinahang maging pari noong isang libo walong daan at pitumpu't isa.
Santa Magdalena de Nagasaki, Agustina Recoleta, Virgen y Mártir, Patrona de la Tercera, Orden de los Agustinos Recoletos.
ng wikang Nihongo para sa mga katekistang Espanyol. Tumulong din siya sa mga Dominikano sa kanilang paghahayag ng mabuting balita.
Suot ang abit
Pari at martir.
Si John Stone ay sinadya ng mga tagapayo ni King Henry the Eighth upang piliting sumang-ayon sa diborsyong inihahain ng hari sa asawang mana.
Ito ay mariing tinutulan ni John Stone. Dahil dito, ipinasa ng hari ang Act of
Santa Rita de Cascia, abogada de los casos imposibles, sa mga madre ng monasteryo upang siya ay tanggapin. Hinainan siya ng mga ito ng kondisyon na kung mawawakasan niya ang alitan ng dalawang maimpluwensyang angkan.
Santa Clara de la Cruz de Montefalco, Virgen, Monja y Abadesa.
Kung kaya ito ay naitatag sa ilalim ng regula ni San Agustin.
Si Clara ay nakaranas ng mahabang pangitain at pinakatanya.
San Juan Gonzales de Sahagun, confesor, predicador, presbitero,
Tino ang nagbigay sa kanya ng tonsura, ang bahagi ng ulo na inahit upang maging tanda ng katalinuhan.
Santo Tomas de Villanueva, Padre de los Pobres, Arzobispo de Valencia.
sumailalim.
Nag-aral si Tomas Martinez Garcia sa bayan ng Villanueva de maging pari sa edad na tatlumpu dahil sa talas ng kanyang mga homilya laban sa imoralidad at marangyang pamumuhay.
Tomas ng Villanueva, ama ng mga Maralita, Arsobispo ng Valencia.
Ipanalangin mo kami.
At ang pinakaunang Agustino,
Mula sa mahal na Birhen at kay San Agustin na nagsabing kumain ng tinapay na may krus na isinawsaw sa tubig upang lumakas. Dali-dali niya patron ng mga kaluluwa sa purgatorio.
ipanalangin mo kami.
Ang mga pre-congregation saints o ang mga Agustinong hinirang na bago pa nagkaroon ng formal na proseso ng kanonisasyon ay pinangungunahan ni San Guillermo Ermitanyo.
Si San Guillermo ay ipinanganak sa Pransya.
Mo kami.
San Fulgencio de Ruspe, Obispo y Abad de África del Norte.
Dahil sa kanyang mga pangangaral na si Jesus ay parehong Diyos at tao, siya ay ipinatapon sa Sardinia ng mga bandalong monoposista na naniniwala na si Jesus mo kami.
Panalangin.
San Maximo de Gafsa, Monje y Martir.
Si San Maximo siya paslangin, siya ay binigyan ng pagkakataon na tumalikod sa kanyang pananampalataya na buong tapang at pagtitiwala sa Diyos niyang tinanggihan.
Mapapansin sa imahe.
Subdiaconos y Mártires.
Kasama si San Maximo sa pagkamartir, sina San Rustico at San ang kanilang vestiduras ay tinatawag na tunicela. Kapansin-pansing iisa lamang ang guhit na pahalang sa dibdib nito. Iba sa pangkaraniwang suot ng diakono na dalawang guhit. Ito ay upang makilala na ang may suot nito ay isang subdiakono.
Ang kulay na pula at ang tanga nilang palmera ay sumasagisag sa kanilang pag-aalay.
Ipanalangin ninyo kami.
San Bonifacio de Gapsa.
Na isa namang diakono.
Sila ay nagpakadalubhasa sa paghihimay ng banal na kasulatan upang makapagbahagi ng homilya. Kung ating mapapansin,
Sa imahen ang palmera ng pagkamartir dahil tulad ng kanyang mga kasamahan sa Gapsa, siya ay pinaslang dahil sa kanyang pananampalatayang Kristiyano.
ang imaheng ito ni San Bonifacio ay nasa pangangalaga.
Mga labi ay itinapon sa dagat na siya namang iniahon ng kanilang mga kasamahang hindi nadakip upang mabigyan ng isang marangal na libing. Tangan ng imahen ang isang bangka na kumak
Compañero y Biógrafo de San Agustin.
Si Posidio ang siyang unang sumulat ng talambuhay ni San Agustin, kung saan niya itinala ang halos apat na dekada nilang pagkakaibigan. Kasama si San Alipio,
Ang imaheng ito ni San Pisidio ay nasa pangangalaga ng pamilya Katindig Guaiting.
Alipio ng Tagaste, Obispo, disipulo y compañero de San Agustin.
Si Alipio ay naging estudyante ni Agustin sa Cartago. Di naglaon, kinilala ni Agustin si Alipio bilang kanyang kapatid sa damdamin dahil pareho at sabay nilang ginawa ang kanilang mga pagkakamali sa buhay at sabay ding bininyagan.
Recoletos.
Ang pagpaparangal kay San Jose tuwing ikalabing siyam ng Marso ay nagsimula pa noong ikasampung siglo. At dahil ang dakilang kapistahang ito ay kadalasang napapaloob sa mga at ng mga Agustinong Recoleto.
Ipanalangin mo kami.
Ang orihinal na imahen ng Santo Niño de Cebu ay handog ni Fernando de Magallanes kay Rasain ang lugar.
Sa mga labi ng panununog, natagpuan ng isa sa kanyang mga kasama ang imahe ng Niño na nakasilid sa isang kahon.
Agustinos Recoletos.
Noong mga panahong buhay pa ang matandang Intramuros, isa sa pinakatanyag na pagdedebosyon sa titulo ng Mahal na Birhen ay sa imaheng pinararangalan.
Noong sinusulat niya ang Regulas, Regla, Rule of Life o alituntunin ng kanyang orden, inilikas ng mga monghe ang imahe ng Birhen sa Espanya upang iligtas sa mga bandalo na Leon.
Nuestra Señora de la Regla, personal na patrona ni San Agustin.
Ipanalangin mo kami.
Los Banal na Orden ni San Agustin.
Santa Monica de Tagaste, la Madre de San Agustin, espejo de esposas, modelo de madres, consuelo de viudas.
Si San Agustin sa kabataan nito, sa loob ng labimpitong taong pagtitiis, pananangis at pananalangin.
Ni San Agustin, salamin ng mga asawa, huwaran ng mga ina, aliw ng mga byuda.
Ipanalangin mo kami.
Patron de Baliwag.
Makatapos niyang magbalik loob, si San Agustin ay naging obispo ang mga grasya at biyaya ng Diyos upang tayo ay maligtas.
Agustin, ayon sa mga, mga matatanda, noong ang mga kabukiran ng Baliwag ay sakop pa ng ating parokya, sa tuwing ang mga magsasaka ay nangangailangan ng
Nalangin mo kami.
Sa
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat.
ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Agustin.
Si Monica ay tunay na nag-aalala sa kanyang anak na si Agustin, na napapalugmok sa mga di kanais-nais na mga gawain.
At magpasawalang hanggan. Amen.
Ang Baliwag Augustinian Procession ay isa sa mga legasya ng Komite de Festejos.